Ayan.
Hi guys! Good morning! So ngayon, kahit um, hindi kami masaya, uh, maging masaya na lang kami sa ating uh, video for today kasi nga, kahit naiwan kami sa barko ni Bakang. <laughs> Ayan si Bakang ko naiwan sa barko.
Hello! Kami po ang mga naiwan sa barko. Shout out to Bo. Anyway, kasalanan naman natin.
Oo. So, so ano ba talaga dahilan? Bakit na late kayo? Una.
Actually, ang, ang dahilan talaga is ikaw.
Dito ka. Oo. Kasi,
Ikaw talaga ang may rason. Kasi nga, maaga kaming dumating. Inaantay namin si Oyong.
huh? Wow! Ako talagang dahilan.
Iba ang kwento ko, kwento ko. Kwento mo naman, kwento mo.
Oo. Oo, sige.
So, <laughs>
<laughs> Yawa ko lang yak.
hindi, kasi late na kaming dumating actually. Kani, kag, kagabi pa din namin nabasa na um, one hour before ang
Sige, tapos. Ang sama.
bayot, alauna na bayot.
Tapos,
One hour ang kuan, one hour ang one hour ang one uh, before one hour magko-close na pala ang gate. So, ang biyahe natin is nine p m. So, magko-close na pala siya ng eight p m.
mm
Ginoo ko Lord, nasa kuan pa kami. Nasa monumento pa kami. So, wala nang chance. Si Oyong naman, dumating siya around seven twenty.
seven thirty.
Close na, sinirado na po ang gate.
Sinarado na nila. Tapos yung iba doon, pag pagpasok ko doon, nagkagulo sila kasi may nauna pa sa akin eh. Pagpasok, pagpunta ko.
Eh, eh kasi naman, first, I mean, hindi naman first time magbarko, pero first time na mag, ako ha, ikaw, nakailang kuan ka na, bakit nalikuan ka?
Mm-mm.
Eh ako naman kasi first time kong magbarko ng Manila to, to Cagayan de Oro, so wala akong alam na dapat pala three to four hours. Andun na pala.
Andun ka na.
Tapos, before one hour, magko-close na pala ang gate.
Oo, before. Kaya yung pag, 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 pag ano namin doon, close na po. Sabi nila close na daw. So hindi kami naka, naka, akala ko nagbibiro si Bakang na papunta pa lang sila. Akala ko nagbibiro, akala ko nagbibiro sa loob. Akala ko niloloko mo lang ako. So alam mo, ang ginawa ko kahap kagabi, nag, ano ako, parang hindi ko alam.
Yuta, alas dos na ba yun?
Hindi, hindi ko alam yung, hindi ko alam yung gagawin ko kasi na, sabi ko, makipag-away ako sa mga guards. Sabi ko, niloko kasi, na, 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 black, na, na black, ano ako ba, na black mental ako kasi nga, first time ko baka naiwan ako ni Bakang, tapos si Bakang nandun na sa loob, tapos ako nasa labas.
Oo.
So, na mental block ako, tapos after ng mental block ako, hindi ko alam kung saan ako
Eh, wait, wait lang guys. Actually, ngayon lang no- normal si Oyong ha. Kasi kagabi, lasing po talaga siya. So, makakapag-explain na po siya ng maayos.
Na mental block ako, hindi ko alam kung saan ako pupunta. May marami na akong sinachat kasi ginugulo ko na sila kasi Kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tapos, yun, nagulat ako, ano, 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 dumating sila Bakang at si Gab-Gab. So, tatlo pala kami naiwan. So, ngayon, nagagawin namin dito kami sa bahay ni, ano, ni Justin, ah, sa condo ni Justin, kasi yung mga, ano ito si Justin, oh. Ito, dito kami sa, ano niya, sa, kalit muna, Justin, sa kanyang um, mansion.
Pagdala nagbulad ba?
Oo, dito sa Makati. So, pinatuloy niya kami kahit, pero pinatuloy niya kami, pero may consequence.
Pagdala nagbulad.
Ah, hindi pa man.
<laughs> Sabi niya, sa inyo ang ulam, sa akin ang bigas.
Sige, paigo ko yung dapat kaya ko sa kaibigan.
Oo. <laughs>
Pero, hindi naman, joke lang yan na. So, thank you so much kay Justin. Ay, si Justin, oh. So, dito at syempre, magluluto muna kami.
Pagdala bulad ba? Ano na dayon?
Magluluto tayo. So, anong, asan ang kaldero dito, Just?
Ha?
So, magluluto tayo.
Sa pinakababa. Sa kabila.
Kami yung, kami yung yaya today.
Sa sa gitna.
Makati Residence Hotel.
Kani? So, may,
Yan na, yung, mal yung malaki na.
San Antonio Place.
so kami yung ano today, um, yaya for today's
San Antonio Residence Hotel.
Sakto yung kanin.
video.
Kulang to kanin mo.
Kulang pa daw eh.
Oo, kasi nga, nagluluto tayo ng, ano,
Eh, ato ng kuan just gisahon.
Ito na to.
Problema na ba yung Bombay house ya.
kumpleto man.
Ito.
So magluluto kami ng sa um, noodles.
Pagdalag bulad kay parang mayuta oy gabihan.
Kasi, masarap kasi magluto ng noodles. Kami-kami lang din naman dito.
Kana pa man. Ayo.
Diba?
Pagdalag bulad ba?
So, so ngayon, first time ko mag- mag-try magluto ng mga ganitong mga setup, electrical, electrical lang ang gagamitin. So, hindi, hindi ako sanay, pero may, ano naman yung expert yung may-ari. Okay, punuin ba to? Dalawang ano?
Dalawa, ano na? Ay, is, ano na to? Na tatlo. Ito.
Ah, okay. So, ito na.
Para
So, ito isasalang na po natin. So, paano ba yan i- ano, isalang? O, diba? Yan, yung expert, siya talaga yung expert. So, uh, hindi kasi ako kamarunong dito eh. O, diba? So, so ah, okay. Eh, eh, ah, pindutin lang yung ano?
Oo, pindutin.
Mm. So, diba? So, yan lang muna. Yan lang muna mga ma'am. <laughs> At, mag, ha?
Tagal pala sabaw. Tagal pala sabaw guro.
Iwan ko. <laughs> So mag-ano muna tayo, mag, uh, mag-ikot muna tayo, mag-house tour muna tayo sa bahay ni Just. May ganon. So dito dito pala kami, dito pala natutulog si Bakang every mo every gabi kasi nga gusto niya nga siya lang mag-isa, di ba?
Sa pabid yan eh.
Sa sofa bed. Ah, sofa bed pala to kasi si Bakang kasi hindi sanay sa sa hindi sofa bed.
Asa ba pala yan?
So ito yung um dito natutulog si Bakang. Ah, ito yung ano, so dito yung loob. Oo, so So ito yung kwarto.
Kwarto?
Ah, room.
Where to?
Ito yung room. Dito, dito, dito ako natutulog. Dito. Dito talaga natutulog kasi alam naman ni Justin, hindi ako sanay sa kuan.
O, bilano po dahil ng panday, ang bedsheet day.
Sa pang, sa pang, sa pang mahirap na ano, di ba, tulugan. So dito ako natutulog, dito si Justin sa gilid, katabi ako, katabi ko si Justin. At natutulog naman si Gab Gab ay dito sa, dito sa, dito, dito banda. Dito siya natutulog si Gab Gab talaga.
Ay, galing.
Ilalim sa lamesa.
Dito si Gab Gab natutulog. <laughs> Joke lang. Eh, di.
Excuse day.
Hala, hala si Bakang, dili si Bakang. Hala, bongga si Bakang kasi, oh, di ba? Bongga.
Dato mga bedsheet na yun, mali kang dibuwat.
Oo. So mag-ano sa ta. Mm-mm. So dito, ako na dito. Ah, ito kasi dito kasi nag ano nagpahinga. So itiklop muna natin to. Di ba?
Day, kung pila ang dollar sa ana. Sabot mo niyo yung matunga mo ha.
Dito. So ito.
Ikaw, hindi na siya pwede ko anday, nagbuto mo, hindi na siya mapunta.
Oh, ayan na guys. So, ayan na, magluluto muna kami. And thank you so much kay Justin. And thank you so much sa kanyang partner.
Tulog na siya.
Kasi yung partner andito din, nagtatago.
Ako na siguro.
Nagtatago, nagtatago kasi yung partner ni Justin. So, ayun, magpakita sa video. So, thank you so much. And God bless. Bye! Hi! So, ito, ilalagay na po natin ito. Tatlong quick chow po. Iba't ibang klase quick chow. So, ilagay na natin ang una, pangalawa. Diba? Tipid muna tayo kasi walang budget. Walang budget kasi, kaya tipid. Hmm. Itapon ko muna. Tapos, ilagay natin ito. Tapos, ilagay natin itong mga... Ganito pala pag nag-condo, no? No? Ano talaga, pag mayaman talaga yung mga gamit. Pag naka-condo. Kasi mga, mga hangover kasi yung mga kasama ko, kaya gusto nila mag ano, ganito.
Hmm, magaling yung itlog. Saan naman na yun?
Hmm?
May itlog para. Dungagan na lang siya. Dungagan na lang.
So, ayan na guys. Ito yung quick chow. Mm. So, luto na yan.
Dave, luto na yung noodles.
Konti.
Bilisan mo na kasi luto na ang noodles mo.
Konti na lang kaya. At ito yung ulam namin, oh.
Hoy, ipahigop na na kay Gabe Dalok eh.
Sardinas.
Mabugnaw na na siya.
At ito.
Magkuhan pa ba ya?
Mag-duty pa siya? Nagtrabaho siya?
Wala.
Ano?
Ayan guys, so si Jella po ang kusinira natin for today.
Mm-mm.
Tapos, mamaya, para walang over, magpupool kami with swimsuit. Abangan niyo ang swimsuit ni Gabriel. Tapos, mamayang hapon mag mamalengke kami. So, ang dami namin ganap for today. Ayun na.
Bye!